Hello guys, good morning everyone. Good morning po sa ating lahat. Kumusta po ulit mga my guys? Kumusta yung ating buhay? Ayan, so dito tayo, nakaupo tayo. Para tayo ditong ano, para tayong nag-aabang dito guys ng ano, ng may blessing. So parang makulimlim guys yung ating ano ngayon, yung ating panahon. Tingnan nyo guys, oh. Ano siya, maglakad tayo dito lang tayo sa labas maglakad. Lakad-lakad lang tayo guys. Makulimlim siya. Para siyang nauulan. Maganda naman yung weather natin. Malamig, hindi siya mainit. Hindi kagaya noong mga past few days ago na grabe talaga guys. Sobrang init talaga. Sumasakit palagi yung ulo ko at hindi ko na kaya yung maglakad na ano. Sobrang init talaga. Ayan, so maglakad muna tayo. May mga empty houses dito guys. Yan. Yan, mga empty houses yan dyan. Wala nakatira. Kasi ano na yan, sobrang sira na yan talaga mga may guys. Lakad-lakad lang tayo. Ang plano ko ngayon today is maglaba. Yan. So paano tayo makakalaba nito? Parang uulan yata. Bibigay yung ulan. Ayan. May mga pusa sila doon guys. Oh, nakaano yung kanila mga pusa. Nakakulong yung kanila mga pusa. So dito tayo, lakad-lakad muna tayo. Ayan. Maglalakad. Pakita ko sa inyo dito guys. Dito guys, ito yung ating nasa loob po tayo ng, sorry, yung kamay ko nakuha pa. Dito tayo sa loob ng base. Lagi kong sinasabi sa inyo guys, di ba? Dito tayo sa loob ng base. Yan ang female barracks. Pangbabae po yan dyan mga may guys. Barracks po ng mga kababaihan na sundalo dyan. Yan po, dyan po sila. Yan, yan na building. Malaking building po yan guys. At ito naman yung kanilang basketball court, kumbaga. Diyan. May mga activities ang mga estudyante. Diyan sila. Then, ito naman yung kanilang NBC Badminton. Ito siya. Ayan guys. Yan ang NBC Badminton.
So may ano sila doon guys, parang torn ito ha, parang gasolinahan meron. May car wash sila naman dyan guys. Diyan sa gilid car wash yan. So kasi Sunday ngayon, happy Sunday everyone. <clears throat> Dito lang tayo, naglakad-lakad lang tayo dito guys. Kasi wala namang tao. So may fire ano dito guys. Kapag may mga emergency na sunog, meron yan. So malapit lang talaga yan sa amin mga may guys. Sa likod lang nito na building. Sa likod lang talaga. So ito yung kanyang, ito yung ano guys, yung lagi ninyo nakikita sa vlog ko. Ganon. So yan, uulitin naman natin. Ngayon is Sunday. May ano sila dito guys. May, ito yung kanilang social hall na naman dito. Ngayon is Sunday. Sabihin ko sa inyo guys, ngayon ay Sunday. May ano sila dito. Kumbaga mayroong ano dito sa social hall. Ayan, nakabukas na yata. May naglilinis na diyan. So yung kanilang ano dito guys, pwede ka dito mag-picture-picture. Ayan, sa mga souvenir. Ayan, pwede-pwede ka dito mga may guys. Nakakatakot itong puno ng kahoy ito oh. Ayan guys, nakakatakot po yan. Diyan ako <laughs> natakot mga may guys. Ayan. So ito yung lumang building na dyan. Ito yung social hall nila mga may guys. Ano, ayan oh. NBC Social Hall. So yan. Hindi pa natin to maikot lahat mga may guys. Meron pa. Malaki pa to. Ayan. So maganda naman dito guys. May ganap pala sila dito guys. So ayan guys, nakabihis na tayo ano. Nakabihis na tayo. Nakaligo na rin kasi mainit. Kukuha tayo ng ano doon. Ng yung doon banda. Yung kinukuha natin na lemongrass. Magnakaw na naman po tayo guys. May ganap sila dito. Ayan. May ganap yung ating, may party yata. Ang daming aso dito guys. Nakakatakot kung minsan pag nakawala yan sila, talagang kakagat yan sila. Pero yung ano dito guys, yung mga regulation dito, ano, bawal yung mga aso na magkalat-kalat. So, kuha tayo ulit ng lemongrass doon.
Nakaligo na ako, sobrang init. Napakainit. Aga-aga pa ang init. Pero yung ating panahon guys, yung weather natin, tingnan nyo guys, yung ating weather, parang ano, parang nauulan siya, naiwan. Parang kumbaga nagbibigay ng sakit. Kasi ako kahapon, yung nag-car wash ako kahapon ng dalawang sasakyan, ano, sinipon ako bigla. Masyadong masakit yung ulo ko kahapon. So malapit na tayo guys, dito na tayo. Ayan. Ayan. <laughs> Diyan tayo kukuha ng ating lemongrass para sa tinulang manok. Ayan. So, as usual guys, ano, dito tayo hihingi. Okay, hihingi tayo dito. Wala namang tao dito. <laughs> Free ito sa lahat mga may guys ha. Free. Hindi ko ano, wait lang. Paano ba? Ganito? Ganito na lang. So, parang ito yung mga pinagkukuhaan ko noon guys. Tumubo na rin sila. Ayan. Ay, parang nahiwa yung kamay ko eh. Parang nahiwa. Madami doon guys. Tingnan nyo oh. Ayan, may tatlong, apat ito eh. Apat na puno ng lemongrass. So, masarap to sa ano guys. Kahit doon sa ano, sa chicken na buo na i-pressure cooker mo. Masarap siya. Chicken lemongrass ang tawag namin doon. Hindi pa natin yun naiano sa vlog natin guys. Sana ano natin yun sa vlog natin. Maipakita natin. Ayan. Para akong nabingi. Ewan ko ang hina ng boses ko. Ano bang meron sa akin? Napakahina naman ang boses ko ngayon guys. So ito siya. Madami na nakuha ko. Kanina guys, may kumuha doon na ano ng papaya. Yung mga nag-aaral pa ng sundalo, nagti-training. Ayan, so ito na, nakakuha na tayo. Ayan, okay na to guys. Kasi konti lang naman, isang kilong manok lang naman yun mga may guys. Ayan. So pauwi na tayo. May ganap talaga sila doon guys. May mga ampalaya dyan guys oh. Tingnan nyo yung mga ampalaya nila. Na ano ng init, natamaan ng init. As usual, ito naman talaga yung ating dinadaanan palagi guys kapag dito tayo sa likod nadadaan. Mayroong ganap talaga sila dyan, yung mga ating mga heroes natin, kumbaga ating mga kasundaluhan. Mayroong ganap sila dyan. So yeah, malapit na rin tayong matapos guys ating paglalaba. Ayan. Para tayong nagtutour nito ah, paikot-ikot na lang.
So, yan, yung mga grasses natin. Ayan, nakaano na sila guys. Kumbaga parang nabuhay sila ulit. Dati-dati eh, ano, namamatay na sila. Wala na. Hindi na pick up ng ano yan, no? Hindi na pick up ng basurero. Dito tayo dadaan. Ayan. So, ayan guys, ano, medyo bumalik na yung ating magandang panahon. Ayan. So, medyo ano na siya. Medyo nagpakita na yung araw natin ngayon. Ayan. So, yeah, update ko kayo ngayon mga my guys dito sa labas. Kasi nga, tingnan nyo guys, maganda na yung ating kahoy dito. Ayan. Hindi na siya ano guys, hindi na siya madahon kasi pinatanggalan na ng amo natin ng mga, yung mga sanga-sanga ba. Yan. So ayan guys, yung ating puno ng kahoy ngayon, medyo ano na siya, medyo maliit na, wala nang madaming dahon or wala nang madaming mga sanga-sanga. Ayan, kasi andyan na yung mga sanga-sanga niya mga my guys, oh. Ayan. May nag-utos po yung aking amo na dalawang tropa niya, nag-utos na pinatanggalan niya diyan, pinalinisan niya. Ayan. Dati may nakita akong ano diyan, ahas, malaking ahas. Malaking puno to eh. Ayan, pero delikado yan guys pag naghangin ng malakas, tapos pag naputol, wala na yan, pag naputol, pupunta yan sa kusina talaga. Masisira yung ating kusina dyan. So yan po ang, ito po mga my guys, yung sinasabi natin na mga bahay ng mga sundalo dito na ginawa ng mga Amerikano noong mga sinaunang panahon. So ganyan yan talaga guys. Ayan, ganyan yan talaga lahat-lahat. Lahat na bahay dito sa loob ng kampo, ganito lahat. Wala kang makikitang kakaiba. Talagang ganito. So ayan mga my guys, ano, hindi ko na kayo in-update pa doon sa pagluto ko ng ano, ng tinola, ano. So yun pa rin ang ating pagluto ng tinola. Uunahin natin yung paggigisa ang luya. So my guys, naaamoy ko pa dito hanggang dito sa labas yung ating tinulang manok. So masarap po yan talaga mga my guys. Unahin mo yung ano, yung luya kasi yan po ang nagbibigay ng ano, ng bango, kumbaga aroma yung luya. Then sunod na yung ano, yung mga bawang, ganon, sibuyas. Ganon. Then, igigisa mo na rin po yung tanglad, kumbaga yung lemongrass. Gayon mga my guys. So, dito tayo sa labas as usual, no? Yung ating ano dito. Nasa labas naman tayo palagi mga my guys. Ano, dito tayo pwedeng magsalita. Ano ba yun? Uy, sa Tagalog ba? Uy, tabang, uy. <laughs> Ayan mga my guys, ano, so dito na tayo magpapaalam. At yes, kung bago ka pa lamang po sa ating vlog na ito, paki-subscribe na din po kasi araw-araw naman tayo nag-upload ng ating videos. Ayan, so may mga bagay-bagay akong pwedeng i-share dito mga my guys. Huwag niyong kaligtaan mga my guys na panoorin yung ating mga video mga my guys. Okay? May mga bagay-bagay ako dito na importante na i-share ko sa inyo mga my guys. Yung ating mga experience about abroad, experience about trabaho, experience sa lahat na. 'Di ba mga my guys? Kasi yun naman talaga yung ating ano sa buhay natin. Yung ating mga experience sa totoong buhay natin mga my guys. At yung mga bali-balita, yung mga nagtrending na naglock kasi nagganito ganyan sila, huwag kayong maniwala niyan mga my guys. Malaking scam po yan mga my guys, no? Huwag kayong maniwala niyan. Kasi nga dito sa larangan ng industriyang ito, marami nang sinungaling. 'Di ba? Napakasinungaling na para magkaroon lang ng pera. So, wag po, no? Maging alerto po tayo pagdating sa mga ganyan na mga video mga my guys. So, ako hindi ako nag-share ng ganyan mga my guys, ah. Kahit doon sa Facebook page ko, hindi ako nag-share kasi ayaw ko ng ganun talaga. Gusto ko yung ma-encourage mo yung kapwa mo tao. Yun ang gusto ko na mangyari dito. So, yeah. Thank you, thank you so much for watching and God bless everyone.